The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. In the case of 1Sambayan, the court required respondents to file their comments on the petition and application for TRO and or writ of preliminary injunction within a non-extendable period of 10 days from notice.
O sige po.
Kasi ang takot ko rito, Madam Sponsor, baka next year, pag sumobra na naman ang reserve fund ng PhilHealth dahil sa collection ng taxes, dahil sa batas na ipinasa natin, eh baka mawalis na naman po ito.
Okay. So yung suggestion ninyo, Mr. President, oo. Maraming salamat actually kay Senator Bong Go, Mr. President. So ang sinasabi ninyo, kasi nga naintindihan ninyo na talagang wala tayong choice, kaya nilagay natin yon initially, pwede ngang amyendahan na maglalagay ng special provision or yung allocation mismo.
Gaya ng ginawa Opo, Madam Sponsor, gaya ng ginawa nyo, pinropose nyo po to specialty hospitals.
I-propose na lang ninyo.
Baka pwede naman po aside from specialty hospital, isama po natin yung mga government hospitals, DOH hospitals.
Sige po.
Dahil sila yung nakakala. There are around almost 70, 72 DOH hospitals sa buong Pilipinas, aside from these specialty hospitals.
Maganda yan. Siguro at the proper time, dun sa period of amendment, kung or isubmit na po ninyo yung, Mr. President, yung inyong amendments para doon, para ma-incorporate na natin sa budget.
Alam nyo, Madam Sponsor, ang guro natin yan dito si full support naman po ako always sa ating Department of Finance at malaki po ang tiwala ko sa ating Secretary of Finance. Taas ang respeto ko po dyan. Ang pakiusap ko lang po, Madam Sponsor, also sa ating Secretary of Finance, sana po itong PhilHealth talaga. PhilHealth, kaya nga po may health eh. Gamitin po natin sa health. Habang naghihingalo yung mga pasyente, nakikita ko talaga, pumunta kayo sa mga hospital, hindi makalabas, nagmamakaawa. Bakit sila nagmamakaawa sa mga hospital billing? Eh tayo, nadidiscover natin, 500 billion. Nawawalis na lang po habang namamatay yung mga pasyente.
If I may interject with the indulgence of Senator Bong Go, ang DOF, no, in this whole controversy, I think it's really PhilHealth who is at fault kasi dapat po ginagastos nila yung pondong yan. And I would think that if they improve the case rates, yung pong 70 billion, kulang pa ho yun kung lahat ng pasyente, alam niyo po yun, na nangangailangan ay talagang binigyan nila ng tamang pondo.
Kaya
I think they have failed in the Adjustments of case rates. So I think it's about time that we really have to convene our oversight committee as to where the shortcomings were. So
Correct. Actually, naka-apat na hearings na po ako dito sa Committee on Health, no, sa Senado. At nangako sila, expand nila yung case rates nila, 9,000 case rates. Pinag-aaralan pa raw nila. Eh marami pong mga polisiya sila na 2013 pa, katulad ng single period of confinement policy.
I agree.
Eh ba't tayo pa ang makadiskubre dito? Eh, sila nga yung mga doktor, dapat sila yung mga nakadiskubre. At membro naman po ang DOF ng PhilHealth Board. Pakitulong na lang po, Secretary Recto, para gamitin nila yung pondo ng PhilHealth. Mr. President, yun lang po yung tanong ko kanina, yun bang na transfer na, mababalik pa po ba yun o nagastos na po ito at may babalik pa ba ito?
Kasama sa utos.
Ito sa Supreme Court. So, kung ano man ang sasabihin ng Supreme Court, susundin naman natin.
So, ibig sabihin po na part na po ito ng naibalik sa National Treasury at maaring nagastos na.
Nagamit na actually para sa pagbayad sa mga healthcare workers nung pandemic na hindi nabayaran. So, at least kahit papaano may porsyento pa rin napunta dun sa health initiative.
So, itong 30 billion na hindi pa na-transfer, patuloy po itong gagamitin ng PhilHealth.
Yes.
Yes.
Since
I mean, patuloy pa rin nakatengga sa kanila.
Nakatenga.
Matutulog pa rin.
Oo.
Kaya nga, sana po, Secretary Recto, tulungan niyo po ang PhilHealth bilang miyembro po kayo ng PhilHealth Board along with the Department of Health Secretary. Pakitulungan na lang po sila and I'm sure being the implementation ng universal healthcare habang <laughs> nakatenga, natutulog yung pondo ng PhilHealth dyan. Kawawa yung Pilipino. Thank you. This would enable us to progressively realize universal health. We will be able to manage our government resources more efficiently. Full support naman po ako sa inyo, sir. Thank you po, Mr. President.
Thank you to our Chair of the Committee on Health, Senator Bong Go.